Mga drama fans, ito na ang pinakahihintay ninyong balita. Sa ginanap na apat Ye Blue Dragon Series Awards nitong Hulyo labing walo, waging-wagi ang Netflix hit drama na When Life Gives You Tangerines. Ang kwento ng matagalang pag-ibig sa pagitan ng isang aspiring poet at isang lalaking tapat magmahal. Hindi lang basta panalo, ito ang tinanghal na Daesang o Grand Prize winner, ang pinakamataas na parangal sa gabi ng prestihiyosong award ceremony. At syempre, hindi magpapahuli ang isa sa mga pinaka-iconic na pop idols na si I U, na pinarangalan bilang Best Actress para sa kanyang napakahusay na pagganap sa Tangerines. Kasama niya si Park Bo-gum, ang kanyang leading man, sa pagtanggap ng Popular Star Award, isang patunay ng kanilang malakas na chemistry at impact sa mga manonood. Hindi rin nagpahuli ang veteranang aktres na si Yeom Hye-ran, na nanalo bilang Best Supporting Actress para rin sa parehong drama. Ngunit hindi lang Tangerines ang kinilalang obra. Isang Netflix production din, ang The Trauma Code, Heroes on Call, ang itinanghal na Best Drama, kung saan si Ju Ji-hoon ay ginawaran ng Best Actor, habang si Choo Young-woo ay nag-uwi ng Best Rookie Actor Award. Talaga namang tinutukan ng publiko ang gabi ng mga bituin, ngunit ang isa sa mga hindi malilimutang highlight ng gabi ay ang nakakatuwang pagkakapalit ng pangalan sa entablado. Nang ianunsyo ni host Jun Hyun Mo ang pangalan ng nanalong Lee Jun-hyuk para sa Popular Star Award, aksidenteng umakyat si Lee Jun-young sa stage, akala niya siya ang tinawag. Matapos linawin ng host ang pagkakamali, inanyayahan si Jun-hyuk na sumampa, at nagkapayakap pa ang dalawang aktor sa entablado, isang patunay na professional at cool lang ang mga Korean stars kahit sa gitna ng kabog. Sa Instagram, humingi ng paumanhin si Jun-young, habang may good vibes namang sagot si Jun-hyuk, na inalala pa ang kaparehong insidente noong dalawang libo at dalawampu't tatlo Asia Artist Awards, bukod sa mga drama awards. Kinilala rin ang mga talento mula sa iba't ibang genre. Nanalo bilang Best Supporting Actor si Lee Kwang-soo para sa Karma, habang si Kim Min-ha naman ay Best Rookie Actress para sa Way Back Love. Sa Variety World, standout ang Culinary Class Wars bilang Best Variety Program, habang sina Lee Suji at Kian eighty-four ang hinirang na Best Female at Male Entertainers. At kung N S U ang pag-uusapan, hindi papahuli ang Tomorrow Ra Together si Yeonjun, na nanalo ng S T Popularity Award para sa kantang E Cinderella at dalawa din. Pinarangalan din si Jae Yeon ng A E Lis Panandang Pandagdag Good Influence Award bilang pagkilala sa kanyang positibong impact sa mga manonood. Ang Blue Dragon Series Awards, na inorganisa ng Sports Chosun, ay isang prestihiyosong event na nagbibigay pugay sa kahusayan ng streaming content sa South Korea. At sa bawat taon, lalo nitong pinapatunayan na ang K-content ay hindi lang panglokalan kundi para sa buong mundo. Kaya sa mga drama lovers at taga-subaybay ng Korean entertainment, siguradong puno na naman ng kilig, saya, at inspirasyon ang inyong mga puso. Abangan pa ang mga susunod na proyekto ng inyong mga iniidolo, at huwag palampasin ang susunod na season ng inyong mga paboritong Korean series. Yan ang Drama Realness, dito lang sa Manila Filipino.